Ah, Mister Mark Taguba, ah, tatanong ko lang, paano kayo nagsimulang ah, maging sangkot sa pag-release ng mga ah, container sa Bureau of Customs?
Um, meron po akong trucking. So, ayun po. Nag-process din po kami ng container. May broker din po ako. At yun si Irene naman, yun po yung consignee for hire, yung E M T.
Itong trucking business na nabanggit mo sa affidavit mo, ito yung kay T J Marceliana at Irene May Tatad na magkakapatid.
Ah, hindi po. Yung ah, trucking po is sa akin po yun, Golden Strike Trucking. At yung E M T naman, yun po yung kay Irene, yun po yung ginagamit na consignee. Tapos si T J po, broker po siya. Accredited broker po siya sa Bureau of Customs.
Sino-sino yung mga consignee na for hire na ginamit mo? Kasi madami yung ganyang sistema sa custom.
Opo. Ang ginamit ko po ay yung E M T Trading, yung Integrity Trading, at saka yung R O and S S Trading.
Doon sa affidavit mo, nabanggit mo na yung trabaho ng isang customs broker, ah, pwede mo bang ipakipaliwanag kung ano yung trabaho ng isang ah, customs broker?
Ah, sige po. Unang-una po, hindi po ako customs broker. Ako ay ah, sa trucking business. Si T J po yung broker ko. So, pagka may nag-i-inquire sa aking client kung magkano yung halaga ng kailangan para magparating ng isang container, uh, nire-refer ko po yung kay T J. So, si T J naman po ang bahala dahil siya po ay accredited sa Bureau of Customs para magtanong po sa Bureau of Customs magkano po yung duties and taxes, tsaka kung ano-ano pa. I-re-relay niya po sa akin yun, tapos idadagdag ko naman po yung ah, lahat-lahat, yung all-in po, yung shipping lines, yung ah, trucking, ah, pati na rin po yung Tara. So, tapos doon ko po ibibigay doon sa client kung magkano yung all-in.
Ipaliwanag nga kung ano yung binabanggit para. Ano ba yung nangyayari pag nagbibigay ka ng
Pag nagbibigay po kayo ng Tara, ah, syempre po, yung shipment mo, mapapabilis. So, katulad po nung sa akin, lahat po nung, halos lahat ng shipment ko, green lane po siya. So, pagka green lane po kasi siya, hindi na siya kailangan ng document inspection, hindi na rin siya kailangan ng physical inspection. Marami rin siyang nalalagpasan na, na proseso sa Bureau of Customs, mabilis siya nakakalabas ng Bureau of Customs. So, yun po yun, pagka may Tara.
So, tatlo yung ano, tatlo yung lane, customs. Isang green, isang yellow, isang red.
Yes po.
Tama ba?
Yes po, Mister Chair.
Balikan natin yung insidente kung saan nasangkot ka sa pag-import ng limang metal cylinders na naglalaman ng six hundred five kilogram na shabu. Pakikwento nga ito.
Um, saglit lang po, Mister So, yung nangyari po kasi sa amin is si Richard Tan daw po yung, uh, si Richard Tan po kasi may-ari ng Hongfei. Siya po yung uh, importer, siya rin din yung exporter, no? Yung E M T naman po kasi, dami lang po yan eh, consignee for hire. So, siya talaga yung may-ari ng uh, five metal cylinders na yon. So, hindi ko po kilala si Richard Tan. Ang kilala ko lang po is si Kenneth Dong. So, nag-inquire po siya sa akin. Nagbigay siya ng, uh, ng mga in-inquire, in-inquire niya sa akin list. Uh, tinanong ko kay T J, yung list po na binigay niya sa akin, wala po kasing nakalagay doon na five metal cylinders. So, alam namin, regular shipment lang siya. Regular general merchandise. So, ginawa ni T J nung ginagawa niya bilang broker, binigay ko kay, ano, kay Kenneth Dong naman yung pinaka-all-in niya. So, yun po. So, nung dumating na po yung, ano, yung container, uh, May fifteen po siya. Dumating yung barko, May fifteen. So, pagkadating po kasi ng barko, bago po siya mag-arrive sa port, nagbibigay po ng uh, manifest yung barko doon sa Bureau of Customs, twenty-four hours bago dumating. So, nalaman namin yon. May seventeen po, uh, nag-dock na yung barko. Doon na rin binaba yung, uh, yung container. Tapos, ayun nga po, uh, I think from May twenty-two hanggang May twenty-four, yun po yung releasing. So, hindi siya agad, uh, kahit green lane siya, hindi agad siya ni-release. Kasi po, uh, sab-, nasabi ko po noon na halos one hundred containers po yung napaparating every week. So dahil hindi naman siya nira-rush ng may-ari, minabuti kong gamitin na lang yung truck ko sa ibang mga shipment. So May twenty-four, nilabas na siya ng, uh, ano, ng port. Tapos dineliver na siya sa Hongfei, Valenzuela. Tapos umalis na yung truck, na ibalik na rin niya yung container. Yung rate po sa Valenzuela, May twenty-five po siya ng gabi, kung di po ako nagkakamali.
Tapos yun na, yun na po, ah, lumabas na sa balita na may nahuli nga pong mga shabu nakalo, nakalagay dun sa metal cylinder.
Anong country of origin at uh, port of loading itong ano, itong shipment na ito?
Ang nakalagay po kasi ano eh, Hongfei China Xiamen Daosu Import Export Company. So sa Xiamen po siya, China.
Anong goods yung nakalagay sa ano nito? Uh, nakalagay sa description nito at kung ano yung declared value nito?
Ah, wala po kasi akong dokumento dito eh, pero ang pagkakaalala ko po is cutting board, footwear, kitchenware, ah, yun po, apat po yun eh. Wala, na, wala po kasi akong document dito.
Mister Mister Taguba, uh, sabi mo noon sa Senado, ikaw ay nag-ayos ng shipment. Uh, pwede mo bang ipaliwanag kung ano yung sistema mo sa pag-ayos ng mga shipment?
Ah, yun nga po, ah, may mag-i-inquire po sa akin, tapos meron, meron kaming ano, meron kaming broker, meron akong consignee. Yun po, ah, kung ano yung mag-i-inquire sila sa akin, kung ano yung duties and taxes all in nung isang container. Tatanungin ko sa broker ko, tapos uh, babalik ko sa kanila kung magkano yung all in.
Ano yung mga shipment na pinapasok mo rito?
Mga general merchandise po eh. Mga, yan po, mga katulad po niyan, mga tableware, kitchenware, mga shoes po, ah, mga regular shipment lang.
First time mo ba nasangkot sa yung mga shipment mo sa illegal na droga? First time ba ito?
Opo.
From the examiner hanggang sa collector, pati sa terminal handling, ah, meron bang nakukuha kada container yung mga taga Bureau of Customs at umaabot pa ito sa commissioner?
Opo, meron po.
Magkano yung nakukuha nila?
Ah, hindi ko na po alam yung breakdown eh. Pero yan po eh, may iba-iba po kasi bawat departamento.
Sino nag-impose ng TARA system na ito sa mga taga Bureau of Customs?
Ah, hindi ko po alam kung sino nag-impose, Your Honor.
May kilala ka ba na namakin-, nakinabang sa TARA system na ito?
Ah, nakinabang, ah, siyempre lahat po sila yung sa ano po, yan, mga taga Bureau of Customs po. Lahat po sila na binibigyan ng tara. Nakinabang po silang lahat.
Magkano kada isang container yung ibinibigay ninyo?
Hindi ko na. Ang all-in ko po kasi one hundred seventy thousand po eh. So, um, pero kasama din po kasi doon yung duties and taxes tsaka shipping, shipping line. Siguro po pagka nakuha ko po yung mga affidavit ko tsaka dokumento ko, masasagot ko po yan.
Nakakailan ka kada isang linggo na container na nailalabas mo na binabayaran mo ng one hundred seventy thousand?
Umabot po ng one hundred po kada isang linggo.
Ano-ano yung mga laman nun?
Ayan po, mga general merchandise po.
So, saan at kanino ka nagre-remit?
Um, iba-iba po. So meron, katulad nga po, nabanggit ko po sa Davao Group, isa po yan. Sa mga taga Bureau of Customs din po. So, yan po, mga nagre-remit po ako sa kanila.
Ibig mo bang sabihin pag hindi ka nagbigay ng tara, hindi lalabas yung shipment mo sa customs?
Opo, kasi po, sila po yung may authority. Nung panahon po na yan, binuo po yung command center. So, yan pong command center, nasa kanila po lahat ng authority na mag-alert. Pero ayun nga po, dahil sila lang ang may authority na lang makapag-alert, tsaka makapag-release din ng container, nasa kanila din yung responsibilidad. Tuwing may, yan po, sa nangyari po sa amin, ganyan, dapat po eh, kasama rin sila dito sa kaso namin.
Paano pag halimbawa yung container mo legit naman? Okay naman yung mga nakalagay. Nagbibigay ka pa ba rin, nagbibigay ka pa ba rin ng tara para doon sa mga container na legit naman?
Opo. Lahat po ng container po, tingin ko po eh, subject po one way or the other sa TARA system.
So nagbibigay ka para hindi ka maharas, tama ba? Ayon sa iyong affidavit.
Opo, yes po.
Ano bang ano mo? Ano bang description mo ng paghaharas sa'yo ng mga taga-bureau?
Um, yun po, pwede nilang i-hold yung container, pwede nilang i-alert. Um, bigyan ko rin po kayo ng isang example. No? Uh, kunwari, po, meron po kayong parating. No? So, yung binili niyo pong sapatos, sabihin natin, mga nasa three thousand po, isang buong container lang. Yung mga goods mo, three thousand lang. Meron kang mga proof na nabili mo lang siyang three thousand. So, darating sa bansa, wala namang problema yung container mo. Pero pwede nilang sabihin na hindi three thousand yung halaga niyan, five thousand yan, nakita ko sa Google eh. So, may karapatan silang i-hold yun. O pupuntahin ka nila sa Bureau of Customs, no? Yun yung customs duties.
Ikaw naman, dahil negosyante ka, i-hinold yung iyong container, kesa anuhin mo yung kanilang napakahabang proseso, magbibigay ka na lang para makalabas yung container mo at makapagnegosyo ka. So nasabi ko po yan na tingin ko po, lahat po ng shipment dumadaan po talaga sa Tara system, one way or the other.
Sino-sino yung mga nangahara sa'yo pag hindi ka nagbigay ng tara sa customs?
Ayan po, isa po dyan yung Comcen. Ayan po. Kasi sila yung may pinakamalakas na ano eh. Sila lang yung time na yun talagang halos na-consolidate nila yung authority na sa kanila lang lahat. Pero katulad nga po ng sinabi ko, sa kanila lahat ng authority, pero sa kanila rin lahat ng responsibilidad. Kaya hanggang ngayon, nagtataka ako bakit hindi sila kasama dito sa kaso namin.
Mark, ilang taon ka na?
thirty-three po.
thirty-three. Anong taon ka nung nasama ka sa ganitong klaseng ano, trabaho?
Ah, twenty-six po.
twenty-six. So, at the age of twenty-six years old, paano ka napasama sa Davao Group? Or paano ka nakipag-transact sa Davao Group?
Ayun po, ah, tulad ng sinabi ko, ah, yung mga pangaharas, so kaya nilang gawin yun. So, ang ginawa nila, pinag-alert nila yung mga container ko. Ngayon, meron akong ah, kakilala kasi sa S S P D C, si Jojo Bacud po. Ah, nirefer niya ako dito sa Tita Nani. Tapos po, ayun po, nag-meet po kami, si Jojo Bacud, si Tita Nani, si Noel, tsaka si Jack. In-explain nila na sila lang ang pinaka-powerful doon. Kung hindi ka papasok sa grupo nila, hindi ka makakapag-transact sa Bureau of Customs. So, ang pagkakaintindi ko po doon, wala pong player o kung sino man ang gusto magparating na hindi dumadaan sa kanila. Kasi nga, pag di ka nagbigay sa kanila, ma maharas nila, ma mahuhold nila yung mga container mo.
Sino si Jojo Bacud? Paano mo siya nakilala?
Si Jojo Bacud po, nakilala ko po yan. Taga sa amin po kasi yan eh, sa Piat. So, nagkataon naman na nasama siya sa S S P D C nung panahon na yun. So, sabi niya nga sa akin na, yun, kaya niyang, kaya niya akong tulungan sa mga problema ko sa Bureau of Customs. At nirefer niya nga ako doon kila Tita Nani. Si Tita Nani naman nagsabi na, yun nga, sila yung Davao Group. Ayun, kailangan pumasok sa amin kung gusto mo makapag-transact sa Bureau of Customs, kung gusto mo makapagnegosyo pa. So, yun po. Ako naman, hindi ko Ang gusto ko lang naman magnegosyo eh, kung totoo, sa totoo, sa totoo lang po eh. So, kung sino man yung mga binabanggit nilang mga tao nasa likod nito, binabanggit, binabanggit nila sila Paolo Duterte tsaka si Mans Carpio, uh, sila po yung mga nagbabanggit nun.
Bakit parang napakabigat, no? Napakatindi ng impluwensya ni, ni Jojo Bacud sa Bureau of Customs? Paki-explain ka nga ito.
Um, hindi ko rin po alam eh. Siguro may mga kilala lang kasi siya. Ay, yun nga, kilala, nagkataon, kilala niya to yung mga taong to sa Davao Group. Tapos kilala rin niya itong si Big Brother, si Allen Capuyan. So marami siyang kilala mga may impluwensyang tao. Kaya yan siguro, kaya malakas din ang impluwensya niya sa Bureau of Customs.
Nagbibigay ka ba ng pera kay Jojo Bacud?
Opo. Nung uh, simula po, nagbibigay po ako sa kanya. So, pero dumating yung panahon na hindi, hindi niya kaya, so ini-refer na niya ako doon kila Tita Nani. So, yun, nagbigay na naman ako doon sa kanila, sa Davao Group. Ayun po. Yun po yung storya ng kay Jojo ba.
Paano mo nakilala si Tita Naning? Yung tinatawag mo Tita, Tita Naning na pinakilala ni Jojo Bacud.
Ayun po, siya po, pinakila, pina-meet niya kami. Hindi ko na po maalala kung saan mall yun eh. Pero, ayun, mabilis lang naman yung meeting namin. Uh, pinakilala lang niya sa akin yung mga taong yun, yun nga raw yung Davao Group. Tapos, sinabi nila sa akin nga na hindi ka lang makapag-transact sa Bureau of Customs kung hindi ka kasama sa amin. Ayan. At kailangan may enrollment fee na five million. So, pina, pinapapunta nila ako sa Davao noon para daw i-meet si Paolo Duterte. At may text po ako niyan eh. Uh, ano po yan? Sinubmit ko po yan sa dati pa noon pa sa Senate ano, uh, investigation. Tsaka dito rin po sa Congress. So yun po, yun po yung ebidensya ko kay Tita Nani. Ayun po, lumipad po ako ng ano ng Davao noon dahil sa utos nila. At ibinigay ko yung pera kay Small Abellera. Sinundo muna ako ni Jack. Siya yung wala naman, wala naman kaming ano doon sasakyan. Sinundo kami ni Jack.
Sandali lang, Mark. Dito muna tayo kay Tita Naning. Paano, paano ka napaniwala ni Tita Naning na member nga siya ng Davao Group? Alay mo, sabi-sabi lang yun.
Opo, si kasi po si Jojo Bacud, yun, yun lang yung dahilan kaya ako naniwala sa kanila eh. Dahil si Jojo Bacud, matagal na rin namin kilala yan eh. So, hindi ko iniisip na baka niloloko lang nila ako. So, yun po yung, yun lang po yung naging basehan ko. Dahil si Jojo Bacud po yung nagsabi.
Anong pruweba ang ibinigay sa iyo ni Tita Naning na para masabi nga na talagang legit siya, na member nga ng Davao Group?
Uh, ang pinaka-pruweba lang po na maibibigay ko sa inyo is uh, lahat ng transactions ko is nag-green lane siya. Uh, lahat po ng dokumento ko, pagka kinumpara nyo, eh, puro pare-parehas. Puro forty thousand yung tax niya. So, kahit sino pagka nakita yun, i-hold nila yun kasi bakit pare-parehas. So, yun lang po ang mabibigay kong pruweba sa inyo eh, na kung, kung totoo ba si Tita Nani, yung Davao Group. Dahil tingin ko, walang basbas sa taas, hindi mangyayari yun eh. Hindi makakalabas yung ganong karaming container ng ganong kabilis.
So, ibig mo sabihin, nung nakilala mo si Tita Naning, bumilis at gumaan ang buhay mo sa Bureau of Customs, hindi ka naharas sa Bureau of Customs.
Yes, sir. Yes, Mister Chair.
Kindly wrap up, uh, Congressman Koko.
Thank you, Mister Chair. Mister Chair, I'd like to ano na lang sa magsusunod na mag-interpret. Thank you very much, Mister Chair.
Yes, uh, Congressman Luistro before uh, Congressman Torre.
Very quick. Very quick with the indulgence of the Honorable Flores. This is for the Bureau of Customs. Sabi po kanina ni Mark Taguba, consignee for hire. Ito po ba, for the understanding of the Filipino people, legal, allowed, consignee for hire? Can we hear from Customs?
Your Honor, uh, uh, Mister Chair, uh, good afternoon. Uh, that is not allowed uh, by the Bureau of Customs, Your Honor.
Precisely, but it has been the wide practice in the Bureau of Customs. And may we know from the B O C, ito po ba ay alam nyo for a fact na talagang ang mga consignee ay for hire? Kasi if we will not allow this to happen, then we know outright na kung sino ang consignee, siya rin ang owner.
Your Honor, uh, there is an accreditation process which is being conducted by the Bureau of Customs, wherein the, the importers who would like to be accredited will submit uh, the requirements of the Bureau of Customs, and then the Bureau of Customs will conduct the necessary investigation. And based on that, uh, it will either grant or deny the accreditation of an importer.
That brings me to the next question. Sir, how do you distinguish consignee, importer, owner?
Uh, Your Honor, uh, there is a regulation uh, defining that, Your Honor. I just have to check the exact definition, Your Honor.
I do not understand, Mister Chair. It seems that all the contain- containers are named after, are, are named after the name of the consignee. Since they are for hire, it seems to me, to us, ang mga dumadating na conti- container, nakapangalan sa consignee. So how do you know who is the owner?
Your Honor, uh, the uh, importers or the consignee will submit uh, several documents, Your Honor.
Regarding what?
Uh, regarding that particular uh, shipment, Your Honor, uh, bill of lading, inward foreign manifest, et cetera, Your Honor. So there, Your Honor, uh, we will examine uh, uh, the, uh, the uh, consignee or the, the consignee name therein, Your Honor. So,
How, how, how would you identify who the owner really is?
Your Honor, it, it is presumed that uh, the the uh, the name in, in the shipping documents is the presumed to be the owner, Your Honor.
Are you referring to the consignee? That the consignee is the owner as well?
Yes, Your Honor.
The reason why I'm asking this question is because there are cases which are being filed against the consignee, and sometimes they are unaware really about the contents of the container. And here is the owner not being included at all in the charge. Tama po ba yung premise ko?
Well, Your Honor, to be candid, that is possible, Your Honor. But uh, in the uh, in the regular scheme of things, Your Honor, uh, that should not be the case.
You said regular scheme of things. Paano po ba yung legal scheme of things? Dapat po ba pag legal scheme of things, ang consignee ay ang owner? Or at the very least, dapat po ba disclose yung totoong owner? Notwithstanding the fact that there's a consignee who is the authorized party to receive the, the shipment.
Uh, well, Your Honor, uh, uh, I cannot uh, definitely. <laughs> Uh,
Mister Chair, the reason why I'm asking this question, suppose there's a contraband, shipment of illegal drugs. Etong si consignee for hire, she is not very much concerned really about the contents of the container. Kasi ang concern lang niya kumita, maghanap buhay. I am a consignee for hire. Binabayaran lang ang pangalan ko being the recipient of the shipment. Pagkatapos it was discovered later, shabu pala ang laman. The question, Mister Chair, paano mo hahabulin yung owner?
If you do not have the identity, the name of the owner of the shipment, why rely on the consignee? Why not require instead the owner to facilitate the document, assisted by the consignee?
Your Honor, uh, those issues are, uh, are, are uh, being addressed by the, this current uh, management of the Bureau of Customs, Your Honor. We,
And I suppose that it's, this has been, should have been addressed long time ago.
uh, y- y- yes, Your Honor.
If we, if we will be adopting the narration of facts of Mark Taguba, it's like we're going against the wrong persons. Mister Chair, I will be yielding to the rightful interpellator.
Thank you, Congresswoman Jinky. I was thinking that you just wanted to manifest something. But uh, sundan ko lang, isang very short question lang uh, kay... Uh, there are reports that uh, some consignees being used by importers are fictitious consignees. Nagbibigay ng pekeng pangalan, pekeng registration, at yun naman ay ina-accredit daw ng Bureau of Customs. Is that correct?
Uh, Your Honor, that should not be the case, Your Honor, because there is a process of verification, Your Honor, before.
But it, but would you agree with me that uh, siguro hindi ngayon, but in the past, ginagamit yung ganitong strategy?
It, it is possible, Your Honor.
So you have records to show that indeed there were fake consignees or owners of companies that were was, that was used as consignee sa isang mga importation.
Uh, I don't have the records right now, Your Honor, but that is possible.
Okay, sige. Salamat po. Yan.